Isang matagumpay na prosesyon pagkatapos ng mahabang martsa. Sa Peking, muling nasulat na kasaysayan, ipinagdiwang ng National Socialist ang maalamat na pagkuha ng kapangyarihan. Isang dekada ang lumipas bago sila sumire sa kapangyarihan.
Beginning of 1933, it seemed that the energy had declined.
Simula noong 1933, tila tumanggi ang lakas.
Hitlers Partei hatte Stimmen verloren.
Hitler's party lost votes.
Nawala ang mga boto ng partido ni Hitler, medyo naging maayos ang estado ng ekonomiya.
The state of the economy got a bit better. The Nazi Party was only successful because things were not going well.
Naging matagumpay lamang ang partido ng Nazi dahil hindi maganda ang nangyayari. Hindi kami magpapapuno. Ginamit ng demagogo ang krisis na sanhi ng isang nawalang digmaan, kawalan ng trabaho at kahirapan. Si Hitler ay kumilos tulad ng isang tagapagligtas sa Germany at sa partido. Sa bawat uri ng karahasan ay nakipaglaban si Hitler laban sa Republika na maaari niyang pasalamatan para sa kanyang pagtaas ng kapangyarihan.
With every type of violence, Hitler fought against the Republic, which he could thank for his rise to power.
Bago pa matapos ay tila nabilang na ang mga pagkakataon. Bumalik sa halalan at mga delegado ng parliamento na hindi niya malusutan.
Pagkatapos ay nakuha niya ang isang hindi inaasahang alok. Ang sabwatan ay nasa ilalim ng samahan at inimbitahan si Hitler sa villa ni Schroeder sa Cologne.
The secret was revealed.
Ang sikreto ay nagsiwalat.
Hiding was useless.
Walang silbi ang pagtago.
Hitler's mysterious partner was called Franz von Papen, the ex-chancellor.
Ang misteryosong kasosyo ni Hitler ay tinawag na si Franz von Papen, ang dating Chancellor. Si Papen, sa tulong ni Hitler, ay nais na bumalik sa kapangyarihan sapagkat sa palagay niya ay mailigtas niya ang estado.
Den Hitler, den nehmen wir an die Kandare.
Maraming nag-akala na maaari nilang mapunta si Hitler.
Many thought they could gobble up Hitler, hold him back.
Akala nila maaari nilang dalhin si Hitler sa isang disente,
They thought they could bring Hitler to a decent, honorable system.
In ein braves System.
kagalang-galang na sistema.
Ang sistema ng republika ay hindi katulad ng sa simula.
The system of the Republic was not the same as in the beginning.
Ayon sa matandang pangulo, magkakaiba, sunod-sunod ang pagsunod sa mga chancellor ay mamamahala, ganap na independyente sa parlamentaryo.
According to the elderly president, different, sequentially following chancellors would rule, totally independent from the parliament.
Mga chancellor tulad ng iniutos, tulad ni Kurt von Schleicher noong tagsibol ng 1933.
Chancellors as ordered, like Kurt von Schleicher in the spring of 1933.
Sa likuran ay nagtatrabaho ang iba.
In the backgrounds, others were working.
Dalawang kalalakihan ang lumabas palabas ng Opera House kung saan una silang lumitaw sa publiko at ginamit ito sa paglaon bilang kanilang alibay kung saan nakikipagkita kay Hitler.
Two men sneaked out of the opera house, where they first appeared in public, and used this later as their alibi when meeting Hitler.
Muli ay inayos ni Papen ang Pangulo ng Imperyo at ang pinuno ng Chancellery upang alamin kung paano sila maaaring bumuo ng isang estado sa labas ng Brown Party.
Once again, Papen arranged for the president of the empire and the chief of the chancellery to find out how they could form a state out of the Brown Party. After a short hesitation, they gave their plan to the president.
Matapos ang maikling pag-aalangan ay ibinigay nila ang kanilang plano sa Pangulo.
In an atmosphere of lethargy and confusion, few guessed the approaching danger.
Sa himpapawid at kalituhan, kakaunti ang nahulaan ang paparating na mapanganib.
Yet, Hitler did not hide his ambitions.
Gayunpaman hindi itinago ni Hitler ang kanyang ambisyon. Hindi kami mapagparaya. Ang layunin na haantong sa akin, ay dapat kong walisin ang lahat ng 30 partido ng Germany.
Man hat ihn wohl nicht ernst,
Hindi nila siya sineryoso ng sapat. Sa halip ay nilibak nila siya dahil hindi nila maisip na sa sandaling magkakaroon siya ng ganoong kapangyarihan.
dass er eine solche Macht gewinnen würde.
On January 30th, Hitler left his lodgings to receive his assignment from President Hindenburg.
Noong ika-30 ng Enero, umalis si Hitler sa kanyang tuluyan upang matanggap ang kanyang atas mula kay Pangulong Hindenburg. Ang pakiramdam ng karamihan ay gumaan.
The majority felt relieved. The civilian ministers thought they would be able.
Naisip ng mga ministro ng sibilyan na makokontrol nila siya.
To control him. Would Papen be right?
Tama ba si Papen?
Da also viele von seinen alten Kabinettskollegen dabei waren.
Naisip ng aking ama na may sapat na natira mula sa lumang gabinete at maaari nilang makontrol at maiisip si Hitler, at makisama sa kanya, gagana ito, ngunit binaygo siya ni Hitler. Ang bawat nasyonalistang manghihibo ay nais na kontrolin ang Taliban na alinsunod sa mga interes. Ngunit sa gabi ng kanyang paghirang ay malinaw na malinaw ang malinaw na tunay na sitwasyon sa Fireworks display. Alam ni Hitler kung paano maimpluwensyahan ang masa.
The masses.
Ang mga tao ay ipinagdiriwang na parang isa siya sa kanila, na mula sa ordinaryong mundo ay umakyat sa taas.
People celebrated as if he was one of them, who from the ordinary world had ascended to the heights.
Wir alle hatten gespürt,
Naramdaman namin ito, ito ay isang nagbabagong punto, ngunit walang nahulaan na ito ay isang mapagpasyang araw para sa buong siglo.
We felt that all this was a turning point of some kind, but no one guessed that it was a decisive day for the whole century.
Ang matagumpay na martsa ay paghihiganti.
The triumphant march was followed by revenge,
Ich denke immer an die Kombination.
Palagi kong sinabi, ang kombinasyon ng takot at tagumpay ay hindi matatalo. Pang-akit at karahasan, sinunog ang Reichstag, walang alam ang mga takot.
seduction, and violence. The Reichstag burned down. Terror knew no limits.
A state of emergency replaced the democratic system.
Isang state of emergency ang pumalit sa sistemang demokratiko. Sa torture chamber ng SA, di makatwiran ang kapangyarihan.
In torture chambers of the SA, power was arbitrary.
Hindi ko kailangang maghatid ng hustisya. Ang aking gawain, pagkasira o pagwawaksi.
And eradication.
Ich selbst habe in meinem Keller erlebt, wie also ein
Nakita ko, nang sa aming bodega ng alak na kanilang pinalusot ang abogadong Hudyo hanggang sa dumudugo siya.
I saw when in our cellar that they thrashed a Jewish lawyer until he was bleeding.
It is natural that a historical event like this, here or there, is accompanied by such sad phenomena.
Natural na ang isang makasaysayang pangyayari na tulad nito, dito o doon, ay sinamahan ng mga nakalulungkot na hindi pangkaraniwang bagay. Ang huling bahagyang malayang eleksyon ay nagbigay ng isang karamihan si Hitler.
The last partially free elections gave Hitler a majority. The Chancellor only needed the coalition with the conservatives to spread his totalitarian power easily.
Kailangan lamang ng Chancellor ang koalisyon kasama ang konserbatibo upang madaling maikalat ang kanyang kapangyarihang totalitaryo.
Only the SPD voted against the empowering law.
Tanging ang bumoto ng SPD laban sa paglakas ng batas.
Their veto came too late.
Ang kanilang veto ay huli na.
Die Regierung der Nationalen Revolution sieht es grundsätzlich als ihre Pflicht an, entsprechend dem Sinn des ihr gegebenen Vertrauensvotums des Volkes.
Die Partei musste Nein sagen.
The party had to say no, but it didn't have any influence anymore.
Kailangang sabihin ng partido na hindi. Ngunit wala na itong impluwensya.
It couldn't put across its no against the powerful resistance.
Hindi nito mailagay ang hindi laban sa isang malakas na pagtutol.
30. Januar sind in Deutschland.
Noong ika-30 ng Enero sa Germany ang mamatay ay itinapon.
On January 30th in Germany, the die was cast, and I do not believe that the opponents who laughed back then are still laughing today.
At hindi ako naniniwala na ang mga kalaban na tumitawa noon ay tumitawa pa rin ngayon. Nagsagawa sila ng isang nakakaantig na pambansang pagkakasundo sa Potsdam. Ngunit talagang nagpakita ng kakaiba.
Zwei Worte, die mir nicht aus dem Kopf gehen.
Simula noon dalawang salita ang hindi maiwan sa aking isip, si Hitler ay nagpapakilos. Nagkaroon ng pag-eensayo at marami pang ensayo ang darating bago sumiklab ang gyera, ngunit nakikita na nais ni Hitler na lumikha ng makina mula sa mga tao.
To create machines out of the people.
Menschen zu Maschinen zu machen.